Ayan, welcome mga uncle sa aking mini vlog. Cellphone repair naman tayo. Ayan. Halatang halata naman yung problema kung ano na. Ayan, broken screen na siya mga ka-uncle. Ayan, papalitan natin ngayon ng brand new. Ayan, brand new. Galing kay Lazada. Ayan. Ito yung bagong LCD screen. Papalitan natin. Ang unit pala to ay Q52 LG. Q52 LG, papalitan natin yan ngayon. Let's go!
Ayan, paalala lang mga kangkol, bago tayo magbukas ng unit ay kailangan double check muna natin kung meron pa ba itong memory card at SIM card. Kasi pag binuksan natin ito ng pabigla-bigla, maaari tayo makasira. Yan, meron pa siya oh. Ayun. Tanggalin muna natin to para hindi madamage yung loob bago natin buksan. Yan, kailangan natin initan ang ating unit sa likuran para yung mga adhesive ay matanggal. Yan. Gagamit tayo ng hot air. Ito yung hot air natin. Oh. Yan, paikot lang. Malakas mag-init to, kaya saglit lang maangat mo na agad yung unit. Tsaka yung cover ng unit, back cover is plastic. Oh, angat na agad. Bilis lang. Yan, ito yung mga adhesive na kailangan natin initan sa may gilid niya. Gilid, gilid. And then dito. Yan. Yan mga kangkol, kailangan natin ng maliit na magnet o malaki. Basta paglalagyan lang natin ng mga tiny screw. Tiny screw. Kasi sobrang niyang liliit. Ito yung mga tiny screw. Tsaka mabilis siya makuha. Hindi na mawawala. O, di ba? Baklasin na natin. Yan, ito pa. And then ito. Giting natin sa dulo para kapit agad yung tiny screw. Yun. Ayan, tapos na natin kuhanin ang mga screw at tanggalin. Kailangan naman natin tanggalin yung plastic cover. Ayan, kaya na siya ng kukulang. <laughs> Mapapabilis tayo. Minsan kasi may mga unit na napakatigas. Ang tigas ng clip bago mabuksan. Ito, saglit lang. Nakukulang natin. Kaya, tsaka pag nabuksan natin ito mga kangkol, kailangan mag-ingat din tayo dito kay fingerprint connector. Yan, tanggalin natin to dahil minsan napapatid yan ng di namamalayan. Iyak. Imbis na kumita, nagbayad ka pa. Ngayon, tanggalin natin yung mga connector. Battery connector para iwas shorted sa board. Yan. Battery connector. And then, ayan mga kangkol, bago natin ikabit, ay kailangan muna natin testingin yung ating ipapalit kung ito ba'y gumagana o hindi. Ayan.
Kasi mahirap na magawa ng sira pala yung ating ipapalit. Masira pa doon sa original. Kaya kailangan testing muna. Testingin. Tsaka wag na wag kayo agad, halimbawa nagpalit kayo, wag na wag nyo na agad lalagyan ng adhesive ng mga B7000, T8000. Yan, kailangan laging double check. Check mo muna yung unit para hindi ka magdoble trabaho. Mahirap kasi yun, nadikit mo na, tatanggalin mo ulit. Yung pala, hindi pala pwede yung ating ipapalit. Sira din pala. Gagana kaya si tropa. Let's turn on. Ayun, gumana. Oh. Malinaw. Sana wala siyang damage, wala siyang issue. Yan, nag-open na. Ayun. Kaya bago-bago, testingin din natin kung gumagana yung mga number, letter sa kanyang touchscreen. Oh, halos gumagana naman lahat. Oh. Oh yeah. Ayun. Gumagana lahat. Yan, kailangan muna natin initan ulit yung unit. Dahil may adhesive din, pati yung mga battery switch, volume switch. Kaya kailangan natin initan. Alala yan sa pag-iinit kasi maaaring maluto yung mga connector. Yan, huwag lang masyadong matutok. Huwag lang tututukan. Yan. Aw. Kaya gamit tayo ng card. Ito. Tigas. Matigas siya. Hindi pag matigasan pa mga kangkol. Matigas, matigas. Ano gusto ko? Matigas. Yan, kung magkukontak mo kayo ng metal mga kangkol sa board, kailangan tanggal si battery. Kasi maaaring mag-shorted ang board. Yan, tanggal. Yan, and then dito. Ayan mga kangkol, babakasin na ba natin ngayon yung kanyang motherboard. Yan, alalay lang. Yung motherboard nga pala mga kangkol ay merong lock banda rito sa gilid. Ito yung lock niya. Yan, angat lang natin, tanggalin yung cover. Angat. Yan. Tapos ito na yung board niya. Lapag muna natin dito sa pililipat natin bagong-bago. Yan, pagkatapos ito naman tanggalin natin yung mga power button niya. Napakaselo nga pala talaga napakaselo ng unit na to. Ito pala yung nahawakan ko ng yung mga connector niya. Napakaninipis. Ayan oh. Nipis. Ito yung kanyang power button. Lipat lang natin. Yan. Power button muna tayo.
Ayan, ibalik na natin. Sunod, yung volume at volume down, volume up. Ito siya. Lilit ng parts niya, grabe. Hirap ayusin. Ang hirap baklasin. Dami niyang adhesive. Ayan. Ikabit na natin. Kahit ang dumikit. Ayan. Pagkatapos, ay yung speaker. Tsaka yung, ayan, speaker naman. Ito yung kanyang speaker. Grabe, ang liliit ng connector. Ayun. Bago sunod natin yung mga connector ng speaker. Ayan, alalay lang sa pagtanggal. Dahil napakaliliit ng kanyang copper. Oh, alalay lang. Tigas. Ayun, tanggal din. Ngayon, balik natin, ilagay naman natin dito sa ating paglilipatan. Yan, sunod naman natin ito, isang to. Alalay lang sa lahat ng parts kasi sobrang liliit naman nito. Grabe naman yung nag-design nito. Oh, Q52 LG. Pahirapan maglipat ng mga parts, sobrang liliit. Ayan. Finish na, natanggal, double check natin kung may mga parts pa tayo nakalimutan. Pero kumpleto, nailipat natin lahat. Mga maliliit na parts, ayan. Ngayon, dito naman tayo mag-focus sa ating bago. Pagkatapos, yan, deploy na natin yung motherboard. Ayusin natin yung mga connector na maliliit. Ayan, tulad nito, matatanggal na siya. Lagyan natin siya ng konting dikit. Ayan, konting-konti lang. Para hindi naman siya gumagalaw. Gumagalaw siya. Uy. Ayan. And then, sunod na natin to. Si motherboard, dito ka. Pwesto, alalay lang sa pag-ipit o sa pag-clip, sa pag-push. Kaya kasi may nakapalang, yari na. Yun, suwabe. Suwabe, suwabe. Ayan, double check lang ulit kung may mga lumuluwag na parts. And then, sunod-sunod na natin. Sunod na natin to, speaker. Yan, uy, kabit agad. Sunod, ito, charger connector. Uy, napakalinis na rin. Sabay na natin linisan. Ay, napakalinis, napakadumi na din pala. <laughs> Nasaan na yung mga palinis natin dyan? Ito. Oh, dumi oh. Ayan, sunod na natin tong charger connector. Click! Yeah! <clears throat> Sunod naman natin tong mga connector. Yun, connected na yung saman. Next. Next, next, next. Alalay lang talaga mga kaangkol. Kasi sobrang liliit niyang wire niya. Yan, liro lang. Double check mo quiz o angkol. Kasi maaari siyang maipit ng cover. Pag naipit, lost contact ang mangyari. Kasi pag naipit siya, yung copper niya sa loob o yung wire niya sa loob, yan, mapupigtas o mapuputol.
Yun, oh. Suwabe, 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 suwabe. Sino siya? Ang galing niyang gumiling, ang galing niya. And then, tanggalin na natin itong cover ng adhesive para may dikit na natin yung LCD screen connector. Yan, oh. Oh yeah. Bagong bago. Oh, yun. Connected. Connected na siya. Isunod naman natin itong isang to. Yan, buksan na natin. Pagkabukas, yan. Connected. Kailangan pag nag-connect ka na itong isang connector na to, kailangan isukat mo na agad sa battery. Kasi pag natumukod siya sa battery, ayan. O, naangat ng battery, mas maangat siya sa battery, yari na. Kopya. Ayun, suwabe, suwabe. Kailangan unahin mo muna itong isa pala. Ayan, oh. Pagkatapos, dikitan naman natin itong ang kanyang power button. Oop, konti-konti lang. Ayun. Solid. Ito namang isa, volume button. Tigtutuldok lang mga angkol. Yan. Hirap ka din kasing idikit. Ang hirap din pala kasing gamitin ng adhesive na to. Ayan mga kangkol. Na double check na natin, nadikitan na natin yung mga dapat dikitan. Isunod natin yung battery. Bago natin tanggalin ang kangkol yung cover ng adhesive ng battery, kailangan, yan, set muna natin kung akma o sakto-sakto sa connector bago natin i-fix. Yan, na-fix na natin. Ngayon, testingin natin yung ating unit. Ayun, nagbukas. Oh, nagbukas na siya. 100% okay na. No, testingin natin yung mga pindutan niya. Okay. Uy, gumagana. Emergency. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Uy, gumagana na lahat. Oh. Ayan. Yan, okay na. Goods na mga kaangkol. Tsaka natin i-fix yung kanyang battery. I-power off muna ulit natin. Power off. Ayan. Pag magbabaklas tayo mga kaangkol ng battery, ay kailangan plastic. Plastic yung ating gamitin. Ayan. Saan na ba yung card? Mga ito na lang. Ayun, tanggal na. Tapos, tanggalin natin yung battery. Ay, ito na lang isa. And then, dikit muna natin to si battery. Pag dikit si battery, down. Uy. Lagi natin i-double check itong fingerprint connector. Tsaka lagi tayo mag-double ingat kasi kadalasan napuputol. Yun. Suwabe, suwabe. And then, double check lagi. Pagkatapos ma-double check, iyan na. Ibalik natin. Ay, meron pa pala tayo nakalimutan mga kangkol. Ito parang isang to. Yan. Ang kulit mo, brother. Lagyan kita ng happy toothpaste.
Yan, ibalik na natin mga kangkol yung kanyang mga tiny screw. Yung mga kangkol, meron siyang tiny screw dito sa kanyang mga camera. Yan, balik natin. Pagkatapos natin may balik, uy, balik na ulit natin yung cover. Op, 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 op. Yun, nag-click lang. Click, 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 click. Then, SIM card. Pagkatapos, screwhan na natin. Yan, lagyan muna natin ito ng pandikit. Tuldok-tuldok lang. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. And then, 1, 2, 3. Wow, magic. Dikit na. Yun. No. Normally function ulit. Oh, oh, yeah. Ayan mga kalong, tapos na ang ating unit. Ayan, thanks for watching.